Pag-uusapan natin sa video na ito ang top 5 na MC magpapahirap daw kay Sixth Threat ayon mismo sa kanya sa nalalapit na Matira Mayaman ng PSP at ang sagot ni Smugglaz sa hamon sa kanya ni Disaster. So tara! Nalalapit na nga mangyari ang round 1 ng tournament ng Matira Mayaman kung saan walang tapon ang lineup nito na may 6 na kampiyon ng Isabuhay. Ang magwawagi nga dito ay makakatanggap ng 1 milyong piso. Sa February 3 na mangyayari ang round 1 kung saan may 5 battle ang kasama sa tournament. Ito nga ay sina Badang vs Akata, Sak Maestro vs Saki, Aklas vs Invictus, Mot vs J-Black at Sixth Threat vs Kiram. Sa interview nga ni Phoveus kay Sixth Threat, dito sinabi niya ang top 5 na MC na tingin niyang magpapahirap sa kanya at kahit sino dito ay pwedeng maging kampiyon.
Yung top 5 battle MC mo dito sa Matira Mayaman.
Tinanong mo ako on the spot. I got Sak, Mot, Pistol. Poison has to be there. Lipcram. On the spot.
Sa kabilang banda naman, lumibot si Damsa sa Baseco para labanan magagaling na freestyler sa lugar. Mula nga ito sa Bahay Katay.
Butas, hindi matatangay. Oo, mabilis, mabilis mamamatay. Kasi pinasok mo dito aking teritoryo, lalabas ka dito paring nasa laboratorio.
Wala akong pakialam kahit ano sabihin mo. Pare ko, hindi mo maaagaw aking titulo. Mabilis daw mamatay, oo sila ay nag-ingay, pero sa huling lamay mo, ako sa'yo magbibigay.
Huling lamay, puta, mahina yung dalaw. Ikaw na dito yung papanaw. Tangina naman, walang barang mabigat, di na kailangan sumuntok, bahala na si Ate Kat.
Sa ibang balita pa, naging classic nga ang labang Charron versus Smugglaz. Kaya naging dahilan ito para mapansin lalo ang nag-iisang Smugglaz. Kaya nga sa Break It Down ni Loonie, nagas niya si Disaster. At dito sinabi niya na gusto niyang makalaban si Smugglaz. At di nagtagal, nagkomento naman si Smug sa callout na ito ni Disaster. Reaksyon ni Charron matapos mai-upload ang laban nila ni Smug at mag-million views ito.